So ngayon mga guys, for today's video mga katuka, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba maggulay ng dahon ng malunggay.
Wow! Wow!
So ngayon, step by step, ito yung ating mga ingredients. So bali, ito yun mga katuka. Uh, meron tayong tinapa. So bali, galunggong tong tinapa, walang rayado or tulingan. So bali, meron tayong isang buok na gata, tsaka malunggay at bawang. Yan lang yan mga katuka. Unting magic sarap, tsaka asin. So let's get around. So ayun nga mga katuka, si Master na ang bumirada, hindi na ako. So ngayon mga katuka, yun yung pangalawang gata. Pinapaluto lang muna natin. Kailangan natin lutuin yung gata. Tapos ilagay na to. Itong tinapa, bawang, sibuyas. Ito yung mahuli. Gata. Tapos, yung malunggay. Tapos yung sardinas.
So ayun na nga mga katuka, nilagay na ni Master yung sibuyas at bawang. Ngayon, kumulo na yung gata. Ayan, kulong-kulo na. Inilagay na rin yung tinapa. So napakalasa ng tinapa na yan mga katuka. Para sa malunggay, bagay na bagay talaga yan sa malunggay. Ayan na, inilagay na naman yung malunggay. Talaga naman na madami-dami yung gulay na malunggay. So shout out sa hiningian ko ng malunggay from uh, shop. So bali, tinaptab na yung malunggay na yan mga katuka. Kaya aming gugulay na. Ayan na nga. So bali si Master na ang naggulay kasi nga ako ay nasa labas na ata dyan. So ayan na nga. Babalikin niya na yan. So kailangan huwag masyadong babalikin ng babalikin mga katuka. Kailangan itaob lang ng itaob. Huwag hahaluin ng hahaluin kasi papait yan. Yan. Ganyan lang yan mga katuka. Ang paggulay ng malunggay, kailangan baliktadin lang ng baliktadin. Huwag nang hahaluin ng hahaluin na parang nagmekos-mekos ka. Ayan. So tinaktak na nga ang kutsara ni Master. Tinaktak, tinak, tinaktak. Paulit-ulit na taktak mga katuka. Ayan na nga. So kumukulo na. Kitang-kita naman na kumukulo na yan guys. Yan. Kung makikita nyo, nilagyan na ng magic sarap ni Master. Ayan oh. Nilagyan na. Green na green na. Yan. Green na green na. Kitang-kita na yung pagka-green ng ating malunggay. Yan. Nilagyan pa ng asin. Mukhang marami yung asin ha. Kaya pala maalat to. Marami ang asin. Ah, ah, ah. Ayan na nga. Ilalagay na ata ni Bingkay yung gata. Sino ba maglalagay? Ako or si Bingkay?
Ayan na nga mga katuka, ilalagay na ako na to. Yan na. Oh, may siling pula pa. So ngayon, ilalagay ko na yung pinakagata. Kasi nga, bumaba pala ako dyan. Ayan, medyo nagpag na yung ating camera. Gawa ng usok ng uh, galing sa apoy. So ayan na mga katuka, kung mapapansin nyo, nakikita yun yung, nakikita dyan yung paa ko. Ayan, kasi ako lang nagbibideo. Wow, nilagay ko na yung gata, tsaka nilagay ko na yung sardinas. Tapos ngayon, medyo haluin, haluin ko yan mga katuka. Ayan. So dapat binabaliktad ko lang yan. Yan. Ganyan lang yung tamang paghalo ng malunggay mga katuka. Huwag natin yung imikos-mikos ng todo-todo. So, ang ingay ng anak ko, nagbo-voice over tayo, nak. Relax ka lang dyan. Oh, bakit na blackout? Ayan na nga mga katuka. Pagkulo niyan, wow! Napakalasa na yan mga katuka. So, mag-aantay tayo ng ilang minutes. Mga one minute, dali na yan. Ayan na nga! Nadali na nga mga katuka. Yan ang pagkalasa ng malunggay. So, ganyan yung itsura ng naluto na yung malunggay natin. Ayan na nga. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe to my channel. Yan.